그래야 잘 버티죠. 다들 모르는 사람들 없으니까 하는데 이해 못할 사람이 없으니까.
자, 이따 봅시다. 잘 갔다 와요.
May mali ba sa sarili ko?
Hindi ko kaya. Buhay na lang kita.
Kasi sunod din mo na ako.
Habang buhay na lang kitang hintayin. Limag ka na.
Ikot eh. Kami sana.
Ha?
Sana ba hindi kay ikot tayo ganun.
Palit lang ko bugas ko kuya pag ikaw
Hmm?
Palit lang ko bugas din. Pila ko mga bata lagi. Wala pa ko ba? Diba na maglago na.
Ah, wala. Para siya katong sa katong butong tayo ro. Ha?
Oh, itong bayana katong ni Huping wino nga usa ka libo gitipa to niya no. Yang bata.
Katong babay.
Oh, ito ba? Ha? Tambok. Mo to no.
Katong di man ititing.
Ya, kita rin hago no. Ito naman yung ulam namin ngayon. Ah, namin sa gues pala. Wala kami, hindi kami kasali dito sa ulam na to.
Namin pa.
Sipyat. Lo. Oh. Inihaw ang ulam nila ngayon.
Ako paon pa be.
Oh, sarap niyan mga divers, sinugbang baboy. Yan.
Pwede are. Hindi pwede are, dakpan ka.
Kanang kuan ba kanang ako lang magluto barbecue barbecue na.
Then ngayon, nandito naman po kami ngayon sa Hilutungan Island mga ka-divers.
Why? Why ko ano, why?
Ayan po.
Oh!
Ay, mingaw.
Oh, yes. Ramyun.
Naka-jacket naman ka.
Ito po yung Korean noodles mga ka-divers no, yan oh. Sobrang sobrang anghang po nito mga divers. Yan.
Ito po ang model sa Korean noodles.
Tacho Imnida. Korean model. Tapos yan po mga divers no. Kunti lang po yung naka-island hopping at saka diving ngayon dito. Yan po. Medyo masama namang panahon ngayon. Siguro may low pressure na naman. Kaya doble ingat na lang po. Yan. Tingnan nyo, madilim yung paligid, madilim yung kalangitan mga divers yan. Parang hindi maganda.
Ayan po pala sila, ano po, mga divers, ano. Si Sir Willie at saka si Sir MC po. Tinuturuan po ngayon ni Sir Willie si Sir MC ng rescue. Yan po, mga divers. Rescue po ngayon si Sir MC, mga divers. Yan. Ayan. Welcome to Hilutungan Diving Point. Kunti lang po yung guest ngayong araw na to dahil anong araw ngayon? Sana po, mga ka-divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga ka-divers. Eugene Divers Vlog po. Ayan. Facebook page ko naman po, mga ka-divers, no, Eugene Vlog. Tapos yung YouTube channel ko, no, Eugene Divers Vlog po. Ayan. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin naman ako po sa pamilya ko, mga ka-divers. Ayan.
Kani ba man niya to ah?
Yan po si Ken. Anong kinakain mo, Ken? Ano, ikutan ko. <laughs> Yan po. Sana po, mga ka-divers, paki-share na lang po sa mga video ko, mga ka-divers, no. Paki-share at paki-follow at paki-subscribe lang po, mga ka-divers, para naman po sa kunting tulong lang po, mga ka-divers, yan. Yan po. Grabe, no?
Bakit na hindi ka man ako?
Yan po si Kent. Kent. Okay ra? Okay. Yung kabilang kanan. Yung kabilang kamay. Okay? Hindi, yung isa. Yung isang kamay mo. Okay? Hindi yan. Eh, hindi yan. Yung kabila. <laughs> Okay. Good. Dalawa lang kamay yung, dalawang kumag ko yung tinaas niya. Okay ra ho. Long live po yan si Kent, mga ka-divers. Yan. Good afternoon po.
Ano? Anong ulam natin ngayon? Masarap raw. Pork chop. Ayan, pork chop. Tapos, isugba. <laughs> Thank you for watching, mga divers.